Psst, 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 psst. Bu! Anong ginagawa mo dyan? May tinitignan ka dyan? Come here. Psst. Halika dito, dali. Hindi mo makakain yan. Psst. Bubu! Bye-bye na. Bu! Psst. Ang dumi mo na, ah. Halika nga dito. Ayan. Swerte-swerte mo naman, oh. Ang laki-laki mo na nung nakita kita, ang liit-liit mo. Ang payat-payat mo pa. <laughs> Kaya huwag kang pasaway, ha. Dali na dito, tara na. Anong kinakain mo? Kumakain ka na naman ng ano? Ano yan, gulay? Kinakain mo? Ay, yung damo, kinakain niya. Bakit kaya kumakain sila ng damo? Oh. Kinain ng damo. Hindi mo yan makain. Anong lasa niyan? Masarap ba? Buti pa ang pusa kumakain ng salad. <laughs> Kakaiba tong pusa na to, ah. Damo ang kinakain, ah. <laughs> Busog na bundat na bundat ka na nga sa mga kinakain mo, kumakain ka pa ng damo. Ayan, oh. Gusto mo din ng fresh na gulay? Ha? Bubo? Talagang kinain mo ang damo? <laughs> Pasaway kang pusa ka, ha? Ayan, oh. Hmm. Ah, masarap. Kumakain siya ng salad. <laughs> Ayan, oh. Mm, mm, mm. Tignan ninyo, oh. Popokus natin. Literal na talagang kumain ng damo, ah. Sinong nakita mo doon, ah? Hindi ka pwedeng pumunta doon. Oh, magaling na rin yung tainga mo. Bu, bubu. Psst, psst, psst. Look here. Cute, cute na talaga, ano. Ma, ano nga.
Ayan o. Talagang literal na kumakain ka talaga ng mm, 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 mm. Pati yung talong. <laughs> Pinaglalaruan na yung talong. <laughs> Laka, mapapagalitan ka dyan. <laughs> Uy, wag mong paglaruan, ala. <laughs> Pinaglaruan na yung talong. Ayan. Wala na, umalis na. Bye-bye na, guys. Natutuwa talaga ako dito sa alaga ko na ito. <laughs> Psst, tara. Bye-bye, guys. Thank you. Sana nag-enjoy kayo sa pagbibideo ko sa aking ampon. Natuwa lang ako kasi kumakain siya ng damo. Yun na naman, oh. Tapos, oh, yun. Kumakain din sila ng fresh. Ayun. Bye guys. Thank you for watching. Enjoy. And thank you all your support. Lahat ng followers. New followers. Thank you, thank you. God bless everyone. Bye-bye.